Here. Magandang umaga, class. Magandang magandang umaga sa ating lahat. Chani, Christine, Harry, uh,
Magandang umaga.
Morning, ma'am.
Marian.
Morning, ma'am.
Yes, good morning. Uh, Tan, good morning. And Gina, Sofia.
Morning, ma'am. Morning, ma'am.
Okay, isang magandang umaga na hindi maulan, ngunit malamig pa rin ang simoy ng hangin sa ating labas. Okay, so ngayon ay welcome sa Filipino ten, ang ating Module four na Epiko. So, epic, Epiko ang ating pinakapaksa sa linggong ito, o, at ano yung mga dapat nyo malaman na may kinalaman sa Epiko. Okay, so familiar with the word Epiko?
Yes, ma'am.
Oo. Yes, ma'am.
Okay, magaling, magaling, magaling. Mga magagaling ang mga estudyante. Ethan, okay ra ka dyan, Tan? At si Marian, Sofia also? Sige.
Yes, ma'am.
So, ba- bago natin lubos na talakayin ang ating paksang epiko, ay inaasahan ko na simulan natin ito ng panalangin na pangunahan naman ni Baring. Okay, Baring, simulan mo ito sa panalangin. Okay, short na panalangin lang, your own prayer.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those trespass against us. Do not bring us to temptations, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Okay, maraming salamat, Baring. At ngayon ay mag-wawasto uh, tayo ang mga liban kung mayroon man. Okay, so simulan natin kay Chani Tinaya. Narito ba si Chani?
Present, ma'am.
Okay, let's have Tan Bianquico, Christine Facundo,
Narito po.
Present, ma'am.
Sofia Cornelio,
Narito po.
Marian Baring.
Narito po.
Okay, Jeremy S. Wala pa. R J wala. Harry Gore.
Narito po.
Gina Abilina. Gina? Nandyan ba si Gina? Okay, baka, baka nasa C R pa. Sige. Margaret Melon. Uh, checking here. Wala pa nakapasok. Okay, and also si uh, John Michael. Okay, so Gina is nandito na pero parang may pinupuntahan pa. Okay.
So, paalala class ha, ang class guidelines natin. Okay, so welcome sa ating talakayan. We, uh, week five tayo ngayon sa Filipino ten. So, Module four, Epiko ang ating tatalakayin ngayong umaga. So, ito ang mga layunin natin, class, na ito yung goal natin ha ngayong as a week or yung, ngayong linggo. So, ngayong linggo ay kayo ay nahihinuha ang katangian ng tauhan sa napakinggang epiko. Pangalawa, nabibigyan o nabi, naibibigay ang sariling interpretasyon sa mga kinaharap na suliranin ng tauhan. Pangatlo, napapangatwiranan ang mga dahilan kung bakit mahalaga ang akdang pandaigdig na sumasalamin ng isang bansa ang epiko. Pang-apat, na ipaliliwanag rin ang mga alegoryang ginamit sa binasang akda at panglima, natutukoy ang mga bahaging napanood na tiyak ang nag, tiyakang nagpapakita ng ugnayan ng mga tauhan sa puwersa ng kalikasan. So yan ang ilan sa mga dapat niyong alamin sa umagang ito at sa ating buong linggo. So balikan natin na talakay natin noong nakaraang pagkikita, ilan din ang sanaysay. Okay? Sanaysay na ang pamagat ay ang alegorya ng sorry na, alegorya ng Yungib.
Yunib.
Yungib.
Yungib, yes. So, sinalaysay doon nila ni Plato ang kahalagahan ng pagkatuto sa katotohanan, di ba? Nilahad rin na kailangang alamin bago tayo agad maniwala. Hindi agad-agad tayo uh, naniniwala kung sa isang salita lang ay yun na pala yun. Ah. Hindi dapat tayo agad yan maniwala. Dapat alamin natin ang sa pamamagitan ng mga impormasyon, sa pagkuha ng ano yung tunay, at uh, wag nating uh, ano lang, isalang-alang talaga natin ang katotohanan. So, next. So, doon din sa ating talakayan ay nalaman nyo rin ang mga sariling pananaw at paano nagagamit ang mga kamalayan or kultura at kaugalian sa ibang bansa. So, kato siya sa alegorya ng Yungib. Then, ngayon, ay dito na natin malalaman ang isang epiko ni Gilgamesh. Ha? Gilgamesh, at hala, uh, alamin natin kung ano ang katangian ng isang epiko, kung bakit may pangunahing tauhan na tinatawag na supernatural na kapangyarihan, na super good, super. So, hindi siya, yes, tama.
Spider-Man.
Hindi siya normal ang kanya, hindi siya natural ang kanyang kapangyarihan. So, over.
So, yan ang ating isa sa aalamin ngayong umaga. So, bago yan, okay, gagawa, gawain one class, okay? Tingnan ang mga nasa larawan.
Sayon, sayon.
Mm-hmm. Okay, let's have, okay, volunteer.
Ako, ma'am. Ako, ma'am.
Yes.
Ako, ako, ma'am.
Go, yes, number one.
Lord of the Rings, ma'am.
Correct. Yes, kaila gud ka ani no. Bi, kinsay mga tauhan dira bitagay kog bisag usa.
Kayo, ma'am. Si Gandalf, ma'am.
Correct. Next, number two, anyone? Yes, Christine.
Ma'am, ako po, ma'am. Ako po, ma'am.
Gods of Egypt.
Gods of Egypt. Huy, Chani,
Number two, pamanggod.
Number two, hoy.
Ilugan, man ka.
Number two. Di, number three na.
Ay, Gladiator, ay ma'am, number
Alright, correct, Christine.
<laughs>
<laughs>
Ni Ilugan kay kan.
Okay.
Ilugan kayo sa labay.
<laughs> Then, number three, oh, Chani, kabalo daw ni Chani ani.
Gods of Egypt.
Yes, correct.
Antara na tanan.
So, have you watched these movies, class?
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Tsada kayo, ma'am.
Tanan, tanan, I mean tanan.
Tanan, ma'am. Tanan, ma'am.
Yes, tanan.
Lantaw tanan.
So, what do you think is kanang ilahang mga kuan, qualities, kaning mga bida sa ilahang mga
Supernat uh, tsada, ma'am. Supernatural na uh,
Beyond the limits ng powers.
uh, beyond limits.
Yes, correct. So,
Supernatural powers.
Except sa Gladiator, ma'am.
exactly. Oh, oh, kani siya epic pud siya, but it's like eh, um, extraordinary iyahang power, dili siya normal kana bang kusgan gud siya.
True story na.
Pero dili siya yung power power maglupad, no? So realistic siya na power. It's like Manny Pacquiao siguro na iyahang quality pero sobra pa na in that time. So next that have okay, unsay power diri sa Lord of the Rings na murag gitatak nato kanang power.
Katong sa ring, ma'am, nga power, magic.
Magic.
Magic. Oh, katong tungkod no.
Baho.
Oh, naa toy tungkod.
Tungkod ni Gandalf.
Ring.
Dayong unsa pa? Ang unsa sa ni?
Katong ring.
Tung ring.
Ring.
Ring. Mao unsa din ang ring?
Maka-invisible.
Maka-invincible.
Maka-invisible.
Invisible day.
Alright, kinsa may ga-hold sa ring?
Si Frodo.
Si Rud.
Alright. So
Rud Rudo karon.
Moingon ta og Rudolph.
<laughs> unsa unsa?
<laughs> Moingon ta og Rudolph.
Reindeer ako na Rudolph.
Rudolph the Red-Nosed Reindeer.
<laughs> Murag mamasko na ta ani kay kuan naman advance sa okay, hapit na.
Hapit na.
Let's have number three class kani siya sa Gods of Egypt. So, unsa kay mga mga power ani bi? If nakarandong mo ani sa mga
Gods.
Natoy
Power sa gods.
gods?
kuan katong sa mind, natoy sa eye, natoy unsa to. Basta daghan, ma'am.
Gods sila, ma'am. So nasa godlike power.
Godly power, correct, di ba? From the word Gods of Egypt. So, <laughs> di ba?
Gods man. <laughs>
It's oh my God, it's super power. Grabe jud nila ang power, no? So that's wow, intro ng ating kuan um topic na epiko. So epic jud siya, di ba? Ato ba yun na wow, epic jud ni siya kay mura jud ni siya tumatak murag parts of their culture class and nakikita rin kasi diyan sa kanyang ano, sa kanilang lugar kung paano ang mga murag gisamba nila, For instance, like sa Egypt, and also yung bakit siya talagang kanang hinahangaan, right? So, kita, of course, believe ta nila, pero wala kayo na dire in our Philippines. Lahi man ato ah, right? Sa ato ang lugar. So, dire, so alamin natin ang kasaysayan, maikling kasaysayan ng um, epiko. Okay? So, ang epiko class, ito ay mga tulang pasalaysay. So, nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan. So, uh, dili kay mingon naka-props ra ka dinha, yung power power ra ka, no. You have the responsibility. You are bayani. Ang bayani dili magpungko ra, mag-sitting pretty. Dayong daog na ka, sikat na ka. You must fight at you must also improve sa mga tao na ikaw ay may bayani at kaya mong uh, harapin kung ano man ang um, pagsubok na darating. So nagtataglay rin ng mga katangiang nakakahigit ha, higit sa karaniwang tao na buhat sa lipi ng mga Diyos at Diyosa. Ha? So epic means na Diyos at Diyosa. So kadalasang paksa na epiko ay mga kabayanihan at ng paglalakbay at pakikidigma. So of course, in the Lord of the Rings, in the Gladiator, in uh, also in the Gods of Egypt, wala pa siguro yung love story kaayo dito, no? Dili ka nang like hilak-hilak, walay ka nang maoy-maoy, di ba?
Wala, wala love story.
Most likely, unsa may joy pinaka-highlights dito?
Action, dahil na tragedy pod, ma'am.
Yes, mostly the action, travel, dayong away-away, dayong naay gamay na kana gamay, murag murag zero point five percent ra, I mean zero point, basta gamay ra jud kayo na one, wala jud ka kuan ng love story.
Tragedy.
Wa gud na na highlight, right, in the movie. Wa gud na ingon na gauyab-uyab na mga kuan, wala jud na siya gina-highlights. Then sa epiko din naipakita ang ang pakikidigma, of course bayani man ka. So dili pud siguro maghulat ka na makada nangadaog na sila, di mo ka ikaw may bayani. So you must fight. Okay, ang salitang epiko class ay nagsa, nagmula sa salitang Griego na epos. Okay? Na ang salawikain o ang awit. Ngunit ngayon ito ay tumutukoy sa kabayanihan na isinasalaysay. So, noon, ito ay epic na tulang pasalaysay siya ha, ginarrate siya in a patula. Pangkalahatang layunin kasi ng tulang epiko ay gumising sa damdamin at upang hangaan ang pangunahing tauhan. Of course, pinakabida gud ng kuan, powerful, di ba kay? So mao na siya gina-highlight. Okay, ano pa naiiba ito sa trahedya na naglayong pumukaw sa pagkakasindak at pagkaawa ng tao. So lahi po to mga tragedy na movies. So naa gud ng mga tragedy pero mostly jud naa jud ang kuan, uh, mudaog. Okay, mudaog ang bida. Okay? Narito ang pagtatagumpay laban sa mga suliraning nakahaharap. Okay, of course, dapat gud naay problem. Pero na magsahay mag-uol ta no pag naay problem kay ala mapildi ang bida or unsa kay mahitabo ani. But then that's part of the epic or that's part of life pod if ato i-relate. Kung ganap ang pagkatatagumpay laban sa matinding suliranin. So yan ha. At ito'y layong ay lalong maki- makapagbibigay buhay sa layo ng tula. So mao na siya ay pinaka center sa epiko. Ato take note og epic is na Diyos ang Diyosa, na superpower, na travel o pakikidigma. Kinay question sa kasaysayan?
Wala ra, ma'am.
Wala, ma'am.
Okay. Welcome, Jeremy. So, sa ang epiko ni Gilgamesh class, ito yung isa sa talakayin natin. Ang epiko mula sa ito ay mula sa Mesopotamia, okay? Kilala bilang kauna-unahang dakilang likha ng panitikan. Ang kasaysayan ng Gilgamesh ay nagmula sa limang tulang Sumerian. Okay, familiar with the word Sumerian? In, in your araling panlipunan? Mhm. Nalimot na mo no. Okay, Sumerian class, unsa man daw na bi?
Wala pa mi
Unsa, ma'am?
Ang Sumerian, I mean the Sumerian, Sumerian, dili Sumerian na kuan.
Ah, uh, ancient civilization sila, ma'am.
Correct. Ancient civilizations, sila ang una, gilang gi-claim na sila ang unang nagsimula ng civilization. Next. So, dyan, uh, kay Bel Belgamesh or sa itang Sumerian na Gilgamesh. Siya ang hari ng Uruk. Okay? Magkakahiwalay na kwento ito na nabuo sa isa, iisang epiko. Okay? Kauna-unahang buhay na version nito bilang kilalang the Old Babylonian. Okay, so familiar with the word Old Babylonian? Old Babylonian. Nakadungog mo ana? The Babylons? Okay, so I know nakadungog mo ana before, siguro nalimot lang mo. And pinamagatan mula sa kanyang inscript o unang salita ng manuscript na ginamit bilang pamagat. So, naay shooter, shooter Elesari or surpassing, surpassing all other kings. So, kanya siya, murag epic ni siya ha. Then, ilan lamang sa mga tablet. So, tablet naman sa og manuscript ang gamit nila sa pagsusulat.
Okay, so dira. So huling version nakasulat in the B C ba, unsay word na B C gani? Unsay ibig sabihin?
Before Christ.
Oh, so wala pa ni si Christ aning time and may inscript na siya nag uh, nakba imuro. So he's he who saw the deep. So mao na siya mga makabuluhang salita. He who sees the unknown, and tinatayang dalawang katlong bahagi ng labintatlo, da, labindalawang tablet. So daghan kini mga tablet class, dili tablet ta katong haron ha, tablet sa unang mga kuan, bato na kuan kanang sulot sululatan. Okay? So next, napa siya, ah.